Hello guys, what's up? Panibagong araw na naman, panibagong videos na naman. And good morning guys. Ah, nakikita nyo. Umaga pa lang guys, kagigising lang din natin, kakahilamos lang. And maga pa rin yung mata. Samahan nyo ko guys para maging ano, kuya parent dun sa kambal. Yan. Kaya tara, samahan nyo ako guys, let's go.
Let's go!
Hello guys, yan nga, panibagong araw na naman. Yan guys, bago pa lang nasikat ang araw. Yan, time check natin guys, five fifteen na ng umaga. Yan, bali, aasikasuhin lang natin yung kambal para sa pagpasok nila guys. Pero mamaya pa natin sila gigisingin, mga six ganun. At dito na nga guys, yan, magigib tayo ng tubig. Kasi ano, may poso naman kami, kaso yung sa poso namin ay syempre, syempre ano guys, yung nakakatihan nga yung poso natin. Kaya sa kabila tayo nag-iigib. Bali mag-i-stock lang tayo ng tubig para mga panghugas, tapos yun, pang ano na rin guys, pampaligo na rin ng kambal. Yan nga guys, yan, bali wala si mama at papa. Sila ay syempre kailangan din nila mag magdiwalig. Kailangan din nila mag-unwind, unwind. Yan, parang ano, kailangan din nila mamahinga at ano, magsaya sa buhay. Siyempre, yun, eh, malakas naman tayo, kaya kailangan natin, kayang-kaya naman natin yan. Yan nga guys, at magbabike na ako papuntang tindahan yan. Gawa ng, bibili ako ng aalmusalin ng kambal. And bali, pauwi na ako guys, nasikat na yung araw. Hindi yun, nakakuha tayo ng magandang view. Yan guys, magandang view, yun, maliwala sa paningin. Bali guys, yan yung ginagawa ko. Yan yung ginagawa araw-araw ni Papa. Gigising lang sa umaga, tapos yun, magigib. Yan, lahat ng ginawa natin guys, ganyan yung kanyang ginagawa.
Yan guys, nakapuno na rin tayo ng tubig sa C R, tapos naka, nakalagay na rin tayo ng, naka-stock na rin tayo ng tubig. Yan, bali ang oras natin ngayon guys, five fifty na ng umaga. Gigisingin na natin yung kambal. Tara guys, let's go. Yun guys, yung dalawa. Ang himbing pa ng tulog.
Gisingin na natin guys. Gising na, Per. Uy, gising na. Jarin. Gising na. Uy. Bangon na dyan. Jarin. Ah, gagalit pa. Bangon na. Yan guys, gising na yung dalawa. Mag-almusal na tayo.
Yan guys, nagising na natin yung kambal. Yan. Kape lang tayo sa Gedli habang tumitingin sa mga puno-puno guys.
Hindi nga.
Yan guys, papasok na ang mga bata guys.
Hello guys! Liba, liba, liba! So, bye-bye guys! Bye-bye. Mag-a-upload na din po ulit ako guys. Mamaya-maya!
Matitira ang isa guys. Hindi kasya sa motor.
Dati lang nga dito, di na papasok.
Eh. Yan guys, bali ano, bali napapasok na natin yung kambal. Pumasok na yung kambal. Tapos na ang ating ating inaasikaso. Next task naman natin guys, yun. Papakainin lang natin si Porky. Update lang din kay Porky. Tapos na rin pati yung mga manok, napakain ko na rin. Napainom na rin. Ito ang next task natin guys. Ayan guys, ayan si Porky. Ang dami niyang pupo. Bali, lilinisin lang natin siya guys. Tapos mamaya papakainin na. Bo, ganado. Go, maglilinis muna tayo guys. Ayan guys, bali binahugan ko na. Nalinis na rin natin ang kanyang kulungan. Kanina pa nagmamaktol sa akin. Dinadambahan na ako eh. Let's go guys. Kakain na naman yan dyan. Papahinga lang na konti tapos yung another gawain na naman. Sikat na ang araw.
Let's go. Yun guys, tapos na tayo sa mga task natin. Yan, napapasok na rin natin ang kambal, yung mga papakainin, napakain na rin natin guys. Kaya yun, papahinga lang ng kaunti, tapos yun, liligo, ayun, and let's go. May gagawin tayo. Kaya tara, samahan nyo ako. Yan guys, meron nga tayo ditong, meron tayong buko. Yan, nanguha kami kahapon ng buko. Tapos dito guys, meron tayong, ayan, nagluto ako ng gulaman. Gulaman na green. Ayan guys, ayan, may mangga pa nga yun. Ayan. May gulaman na green tayo guys. Gagawa tayo ng buko pandan juice. Gagawa tayo ng buko pandan juice guys. Sakto dahil ano, dahil mainit, mainit ang panahon. Samahan nyo ako gumawa ng buko pandan juice guys. Let's go! Yan guys, bago tayo gumawa ng buko pandan juice, magdadayag muna tayo. Bale, wala pa kasi si mama. Siyempre, may pasok din yung kambal. Ayun. Wala tayong kahati sa gawa. Tayo ang gagawa lahat. Pag andito naman yung kambal guys, nautos-utosan natin mag maghugas ng pinggan. Pero syempre yun, may pasok sila. Tayo muna maghuhugas. Parang halos lahat. Yun, kagaya nga nung kanina. Ako yung nag-igib. Yun. Ako, ako, akin din ang luto. <clears throat> Pinapahugasan ko na agad sa kambal pag andito sila. Para hindi natambak ang hugasin. Para kakaunti lang ang hugasin. Gaya ngayon guys, yung pinagkainan lang namin kagabi ang hugasan. Tapos yung pinagkapehan kanina umaga. Bali, ilang araw din silang walang pasok. Need, need din nilang pumasok, syempre. Kailangan din nila mag-aral.
Malambot pa naman yung gulaman. Kaya makakasingit-singit pa tayo ng ibang gawain. Yun nga guys, isa pa. Katulad kanina. Tulog yung kambal. Tapos ngayon may pasok yun. Solo natin ang ano, solo natin ang pagbablog. Solo natin ang pagbibideo. Wala din, wala din magbibideo sa atin. Hindi katulad pag andito si Jasper. May videographer tayo. Nakakapag-video. Eh ngayon, solo natin guys. Pero ayos-ayos na naman at may gamit na naman ako pang video. Hindi kagaya, hindi kagaya dati. Hirap pa mag, ano, magpatayo ng, ng cellphone. Hirapan din kung saan ilalagay. Ngayon guys, meron na siyang sariling stand. May tripod na siya guys. Hindi na tayo mahihirapan mag-video.
Ayan. Makikinig nyo naman guys, tahimik ang kapaligiran. Wala kayong makikinig na maingay. Hanggang dito yung kambal, ah, laging maingay. Ito, sanay na naman. Sanay na naman sa ganong ingay kaso parang nakakapanibago lang pag walang nag-iingay. Yun nga guys, bali tapos na tayo maghugas ng pinggan. Ano na? Babakin na natin itong buko, tapos kakayurin. Iipunin lang natin yung sabaw. Kukuhain lang natin yung sabaw. Tapos kakayurin natin yung laman niya guys. Itong dalawa, hindi siya talaga buko guys. Bali, dinala ko na lang para ano, para makuha yung sabaw. Makapal na kasi yung ano niya. Pero parang pwede pa rin naman. Try natin kayurin mamaya.
Ayan guys, tapos na natin kayo rin ang ating buko. Let's go! Ayan guys, sunod natin yung ating gulaman. Ayan, nakat, nakat ko na to sa cubes guys. Ayan, na-slice na natin yan. Ayan guys, bali nailagay na natin lahat. Haluin na lang natin guys. Ayan o. At ito na nga guys ang ating buko pandan juice. Ayan. Yelo na lang ang kulang guys. Bali, nalagyan ko na siya nung sabaw ng mura. Tapos, asukal. Tapos yung gatas guys. Ayan. Ayan guys, ready to serve na.
Yan guys, nalagyan na rin natin ng yelo ang ating buko pandan juice. Yan. Sa malamig sa malamig na guys. Sa malamig sa malamig. Yan guys, at ready na ang ating buko pandan juice. Yan guys. Yan guys, maraming salamat sa panonood for today's Kuya's Parent. Yan, parang naging instant solo parent tayo ngayong araw guys. Yan. Yan, inintindi natin yung kambal, tapos yun, gumawa tayo ng buko pandan juice. Kaya tara guys, abangan nyo ang mga susunod namin videos, ang adventure. Kaya tara, let's go!